Guidelines lang yan. O, nakita ko na eh.
Na guidelines, sir. Sir, pwede maging specific, ano yung mga sitwasyon na talagang babayaran?
Baha, lindol, sunog.
Sir, may ano, magkano, sir?
Kung ano yung electric bill mo
Doon, sir, yun. Okay, sir.
sa buwan.
Sir, paano mo nalaman ito?
Ha?
Paano mo naisipan na yung kahalagahan nitong
Eh kasi nakita, yung kinukwento ko kanina, nakita ko nga talaga, nangangailangan na yung tao, nasunugan, puputulan mo pa ng kuryente. Kalokohan na yun.
Ilang beses po ito, itong litaw na ito na ibibigay?
Hanggang makabangon kasi ang una naman pinakamalaking dagok dyan yung pagtama ng sunog eh. Wala, makapangutang ka na ng yero. One time siguro.
Sir, may sapat na government funds para sir.
Meron. Meron.
Sir, magkano kaya? Maximum and minimum, maximum, minimum.
Usually naman, magkano ba binabayaran sa kuryente isang buwan?
Kung magkano lang, sir.
Magkano kuryente, magkano binabayaran mo? Para makatulong ng konti kasi makautang ka na sa hardware paggawa mo na yung bahay mo, di ba?
Sir, ironclad commitment daw ng US dito sa Pilipinas, ano?
Totoo yun, totoo yun. So naniniwala tayo kay Secretary Marco Rubio, kaibigan ng Pilipinas siya, Katoliko yan.
Mensahe lang po natin sa mga single parent na naghintay sa inyo ngayong hapon.
Hi. Pasensya na po, nahuli ng kaunti. Yung ating pong pagtulong sa mga single parent ay nandoon. Commitment natin na lahat ng sektor ng ating lipunan, kabilang ang single parent, ay magkaroon ng pagkakataon.
Sen, yung review po natin sa RTL, Sen, natuloy na po ba?
Sa?
Sa rice tariffication law po, kasi para matulungan yung mga farmers na naapektuhan ng nagdaan.
Binago talaga yun eh. Binago yun. Pero ngayon magde-declare na National Food Emergency eh. Para na sa ganun ma-unload ng NFA yung nasa bodega nila, pagkatapos makapamili uli, ang gagamitin naman yung mga locally produced. Yung mga galing sa Nueva Ecija, galing sa Isabela.